Gandanghari.
Yan, buwan niya ngayon, mga kapuso.
Wow.
Live sa UH Celebrity Hot Hirit Seat, ang napakagandang si BB Gandanghari.
Ayan na.
Good morning, BB.
Good morning!
Good morning!
Morning!
Uh-huh.
Yes.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Maaga ka rin gumigising?
Nagising si BB ng maaga for Unang Hirit.
Magandang, magandang hari sa inyong lahat.
Ah, <laughs> di ba?
Hindi ka ba usually maagang gumigising?
<laughs> Well, sabi ko nga kanina nagme-makeup ako, sabi ko ang peg ko ngayon parang flight crew lang ako ulit. <laughs>
Correct.
Di ba nagme-makeup
Long time ago, ah.
Oh, yes.
ka na alas 4 ng umaga?
Oo.
Very flight crew ang dating.
Ah! Pero nung flight crew ka dati, hindi ka nagme-makeup noon. Oh, hindi pa.
Hindi pa. <laughs>
Just the first phase of your life that you were
<laughs> Correct. Phase
Yeah.
mentioning kanina.
one.
Eto na, kasi medyo agaw pansin itong photo ni BB with her mom, <laughs> Mommy
Mami Eva.
Ah, oo.
Eva. Okay na ba ang sitwasyon na natanggap na ni Mommy kung ano man tong direksyon na pinili mo?
I think so. I really think so. When I came back last year from New York, nag-usap kami.
Mm-mm.
And then, after nung usapan na yun, nagbago yung relasyon naming dalawa. And even the way I speak to her, the way I relate to her, kagaya dun sa inquiry, sabi niya, "How do you describe your relationship with your mom?" I think sabi ko, the best way to really describe it is we have a mother-daughter relationship. That's how I really relate to her.
Saka alam mo, ang mga mothers naman talaga, di ba?
Parang ganyan.
Talagang they will accept.
Oo, and siguro nakikita niya I'm more relaxed. Kasi mas nakikita.
Parang mas masaya ka.
Nagpakatotoo ka na, kumbaga, sarili mo.
Oo, and then I can really tell her what I feel. Yung talagang to the, yung mga ano na, yung mga kung ano-ano mga maski mga girl talk, girl talk.
Mm-hmm.
Oo, oo.
Mas nakakapag-relate kami.
All right.
Oo.
Oh, okay ka sa mommy mo. What about your brothers?
Yeah.
<laughs>
<laughs> Ganun tawa yun, no? <laughs>
Yun na lang.
<laughs> Tumawa na lang.
Hindi mo sila nakakausap at all, all of them,
Wala pa kami.
None of them.
ever since.
None of them.
Wala pa.
No, actually, alam mo, si Romel and I are okay.
Okay.
In fact, sometimes yayain niya, magluluto, yayain niya ako sa bahay nila. Yeah. Mahilig kasi magluto yan. And then si Kuya Royet is, surprisingly, we're okay.
Yes. Okay.
Actually, he's very embracing and accepting. Hanggang doon lang. <laughs>
<laughs>
I only have three brothers.
At least na <laughs> Oh, not bad.
So, dalawa. 2 out of 3 pwede na. Not bad.
Oo, pwede na to.
Good batting average.
Oo.
Siguro give it more time, no?
Oo, exactly. It's just a matter of time.
Ah, so dyan magiging 3 out of 3 na yan.
Pero, oo.
Oh.
Oy, pero Bibi, ha?
Oo. Looking forward to that.
Pamangkin mo is making a name for himself.
Oh, yes. Yes.
Sumisikat siya. So, kamusta naman kayo? At saka, nagkikita ba kayo? Anong tawag niya sa'yo?
Tita Bibi.
Tita
Oh, walang
Tita din.
Bibi.
gatol, diba?
Oo.
Diba?
Pero totoo.
<laughs>
Oo.
Normal na normal.
<laughs> Oo.
<laughs>
And of course, ako naman, I'm very proud of him. Parang, wow, di ba?
Yeah.
Parang nasa linya talaga natin. <laughs>
Talaga?
Oo, di ba?
Oo!
Oo, kaya nandun
Sikat na sikat.
Good-looking
talaga, di
I'm proud of this
guy.
ba?
boy. I'm really
Oo.
Right, right.
proud of this boy.
Okay.
Oo.
Nasa mga keychain na nga yung mga face ni Daniel eh.
Oo.
So,
Grabe.
Oh, maiba naman tayo.
totoo lang, ha?
Usap-usapan ngayon ng top rating teledrama ng GMA yung My Husband's Lover.
Oo.
At lately lang, binabatikos ito ng CBCP. May reaction ka ba tungkol dito?
Well, but that's reality. <laughs> I mean, napanood ko yung mga ilang episodes nung My
Nakaka-relate ka no?
My Husband's Lover.
Husband's lover.
Husband's Lover. I see reality. I saw a part of Rustom at that time.
Mm.
So paano natin ko-questionin ang realidad?
Mhm.
And I think, parang lagi naman natin sinasabi to, art imitates life or life imitates art,
Mm.
Mm.
and this is art.
Mm.
So, parang ano sa atin yun na part na talaga ng buhay natin ngayon na minsan, hindi na talaga babae ang kalaban ng babae.
Mm.
Oo.
Mm.
Diba?
Pero sino ka doon? Si Eric o si Vincent?
<laughs> Ayoko na, no comment. <laughs>
Oo.
Wala na.
Kasi pag
Hindi mo na naman kausap si Rustom, ano?
sinabi mo ikaw si Vincent,
<laughs> Lagi ganyan to eh. Pag kausap niya si Rustom, ang gusto niya kausap.
<laughs> Pwede bang makausap si Rustom? May ganun pa.
Pwede ba si Bibi na lang?
<laughs>
Oo, si Bibi na lang.
given the chance, would you be willing na maging part ng ganito o ng My Husband's Lover mismo?
Oh yeah, I mean, I guess as an actor, at some sexual orientation ko, I should be doing more roles that represents this kind of
Mhm.
Mm.
people. Kasi talaga ito yung mga tao nagre-rep part ng society na kailangan din makita at maintindihan.
Mm.
No?
Right.
So, yeah, I can do transsexual roles, transgender roles, and I can even gay roles na yung straight acting, I can still do those.
Mhm.
Oo.
Doon sa mga ibang mga personality na nag-out na rin, no, BB?
Ngayong
Oo.
Like yung huli, si Charice nga, no?
Si Charice, oo.
So, anong reaksyon mo nung nakita mo siyang nag-out na rin?
Alam mo, nung nag-out yan, nag-post ako sa Instagram and I said, sexual orientation is never a choice, but coming out is always an option.
Okay. Mm-hmm.
So, when Charice came out, it is her option to come out and to express herself that way. Sabi nga nila, bakit daw hindi naging lipstick lesbian? Sana daw yung the oo.
Yung girl, girl, oo.
But that's her preference. No?
Oo.
That's how she wants to express herself. And paano natin ko-questionin yun, di ba? Bottom line is, those people who wants to come out are the people na ayaw magtago sa kahit anong telon sa harapan nila or sa makeup o sa buhok o sa damit. Kasi in the end, pagdating mo sa bahay at mag-isa ka na at nagpe-pray ka na, nakikita naman ng Diyos, ng iyong Diyos, kung ano talaga yung nasa puso mo.
Yung kalooban mo, kung mabuti kang tao, hindi.
Oo, whether kung ano man ang damit mo o hindi. Kung paano ka manamit.
If coming out is an option now, like you said, meron pa bang tao palagay mo na habang buhay hanggat ikamatay nila, hindi nila ilalabas yung tunay na ano ng puso nila?
Oo, meron. <laughs>
<laughs> Parang may kilala ka.
Bakit react na react ka?
Wala ba?
Oo nga.
Bakit parang may kilala ka?
Baka yung mag-react na.
Kaya,
Oo.
<laughs> Hindi, pero I think Pwedeng meron kasi alam mo ang mga tao nasa kloseta rin. Basically, they are in denial of something. So, once hindi makalabas ng kloseta yan, may hindi matanggap sa sarili nila. Ang masakit nun, hanggang sa kamatayan mo, meron kang dinideny sa
Tinatagaw.
Oo.
sarili mo, which is very sad, actually.
Oo, yung parang yung character ni Vincent sa ano, My Husband's Lover, di ba? Dinideny niya.
Oo.
Oo.
Sinasabi niya na hindi na ako ganyan.
Oo.
Nilalabanan niya actually.
Oo.
Oo.
Pero yung tawag nandun pa rin, no?
Oo.
Oo, yeah.
Oo.
Pero ito, di ba, maraming ano ng gay.
Hirap siya.
Like, oh, abangan sa Troy Bernardo Clavio, na-meet ko yung isang transgender.
Klase.
Oo.
May isa naman nag-out, willing siya sa gay to gay o male to
Gay to gay.
Yeah.
male relationship. Sabi niya nga, MMS, male-male, parang ganon.
Oo.
Male-to-male relationship?
Oo. Man to man.
Oo, parang ganon. Tapos may isa naman na bisexual. Pwede siya sa
Bisexual, yes.
Oo. Gay.
babae, pwede rin siya sa lalaki.
Minsan may asawa pa, no?
Oo.
Meron din gay, straight acting gay men.
Oo.
Oo.
Yan, meron yan.
Yes.
Yung, oo.
Gay men. Okay, oo.
Paano magtagal ang isang gay relationship? Does it have to be like, you know, which one would last more?
Oo nga. Kamusta ang relationship mo?
Ang puso.
<laughs> Natawa ulit. <laughs>
Noong ulit tayo nag-usap, di ba, kagagaling mo lang sa isang relasyon.
Oo.
Relationship.
Relationship.
Oo. Nanatiling nandun.
Hindi gumalaw.
<laughs> Parang tumirik doon. <laughs>
<laughs> So, wala.
Oo, eh, kasi, alam mo, napakahirap. I think, hindi, totoo to, kidding aside, siguro sa isang normal, hetero, man or female, napakahirap ng humanap ng magandang relasyon, no? Sa mundo nating ito. Siguro mas mahirap palalo sa gay na tao o sa katulad namin. Kasi, you can just imagine siguro. Mahirap eh. Mahirap maghanap ng taong tatanggap sa'yo ng buong buo. At ngayon sa estado ko dito sa Pilipinas, mahirap para sa isang tao sigurong, Diyos ko, di ba? Yung parang malaking usapin eh, ang involved eh.
Oo, oo. Oo.
So, it's not really that easy.
Would you prefer a straight man?
I prefer a man.
<laughs>
<laughs> Yung parang, kung ano na yung dumating, pero alam ko yung gusto ko eh.
Oo.
Alam ko kung ano yung, kaya lang mahirap isa-isahin, pero alam ko kung ano yung gusto ko.
Would you ever hope na, would you believe, do you believe na magkakaroon ever in the future ng talagang gay marriage all over the world?
Alright.
Kasi ngayon, in some parts of the States, meron.
Yes. In fact, pinag-uusapan na
But here,
In Europe, meron.
sa Supreme Court, gawing
UK.
yes.
federal law na
But are you hopeful na mangyari sa Pilipinas yun?
again, ako, I'm only for marriage.
Take Catholic.
Kasi nung nasa Amerika ako, nakita ko yung mga gay couples for 20 years together.
Mm-mm.
Then magkakasakit yung isa.
Mm-mm.
Hindi pwedeng pumasok sa room yung partner.
Hindi, oo.
Which is, I think, parang napaka-unfair.
Kasi hindi, oo, hindi married, hindi ka
Kasi for the longest time, silang dalawa ang magpartner sa buhay.
Yun ang kasama.
Magkasama, oo.
Okay.
Totoo yun.
So if only for that, I am for marriage.
Hanggang saan yung limit mo? Dahil iba, di ba, nagpapasex change pa eh. Ikaw hanggang saan ka?
I don't put any limits on myself.
Okay.
Kung saan ako iagos, doon ako pupunta. But I always pray and I always pray for guidance. So I believe and I trust whatever I decide on is for my own good as far as my faith is concerned.
Mhm. Oh.
Ang sarap ng
Alright.
Thank you, thank
Okay,
usapang-usapan si BB.
you.
oo.
Thank you so much.
Oo nga, kulang ng oras.
And si BB has
BB Gandanghari.
Thank you.
a new play.
Play.
Oo, hindi play.
Oo.
Ito ay isang comedy show
Ah, isang comedy show.
Okay.
na The Beauty and the Sweet. Oo, kasama ko dito si, of course,
Ah.
Si John Rock.
si Sweet, si John Sweet
John Lapus.
Yes.
Lapus.
Sino yan?
So,
Produced by
The beauty.
produced by Pops Fernandez, DSL Production.
Pops Fernandez.
Nice, nice, nice.
So, obviously, I'm the beauty chart. <laughs> Magagalit lagi si Sweet.
Correct.
Pero sana po, panoorin nyo. Please come and watch.
Kailan at saan?
It's a very, mag-aano ako dyan, aerial dance ako, Lola.
Ay, naku, ito na yung mga pinagpa-practicean
Nice, nice, nice.
Oo, eto na.
mo.
So, sa August 2 and 3 sa Music Museum po.
Sanay na.
So, please don't fail to watch it. Napakagandang, masaya lang, masaya lang.
Masaya.
At,
Alright, good luck.
Beauty and the Sweet.
oo, The Beauty and the Sweet.
Thank you so much, BB.
Thank you, ha. I really enjoyed this one.
Maraming salamat.
Yes.
We love talking to you.
Tuloy natin.
Thank